Isang malungkot na balita, Alex Gonzaga, nakunan muli sa ikatlong pagkakataon. Bago pumasok ang 2025 ay nakunan muli sa ikatlong pagkakataon ang actress, TV host at content creator na si Alex Gonzaga. Kinumpirma ng kanyang asawang si Mikee Morada ang malungkot na balita sa interview sa kanya ni Toni Gonzaga na napapanood sa YouTube channel niyang Toni Talks. Ayon kay Mikee, nakaranas muli ng miscarriage si Alex noong Disyembre 2024. Ito'y matapos ngang makunan ng aktres ng dalawang beses mula nang ikasal sila taong 22. "Nung nalaman namin na pregnant kami for the third time, nagpa-check up kami kaagad sa OB and okay naman. Tapos nag-decide kami na mag-iingat na talaga siya. And the second week, okay pa yung ultrasound," pagbabahagi ni Mikee. "To be honest, kami ni Alex nung nalaman namin na pregnant siya, hindi namin talaga akalain, wala kaming plano. Ang plano namin, baka posibleng mag-prepare muna ng katawan, IVF, pero naturally pa rin gusto naming subukan," ani Mikee. Sabi ng mister ni Alex, hindi umabot ng isang buwan ang pagbubuntis ng asawa. Hanggang dun sa pangatlong linggo eh, sabi sa amin nung doctor, naku, wala na namang laman, blighted ovum ulit. Base sa isang health website, ang blighted ovum ay ang pagdevelop ng fertilized sa uterus pero hindi natutuloy sa embryo. Kasunod nito, nanghingi ng second opinion ang mag-asawa sa ibang doktor at dito nila nadiskubre na mahina ang heartbeat ng ipinagbubuntis ni Alex. "Pagdating namin sa ultrasound na yon, merong bata sa loob, may baby sa loob. Naiyak ako nung narinig ko yung heartbeat. First time kong nakarinig ng heartbeat sa ikatlong try. Nalaman namin na mababa yung heartbeat na 65 lang. So that same day, pumunta kami sa ospital, tinry namin habulin, baka masave pa yung baby," pahayag ni Mikee. Ngunit sa next consultation ay wala na ang heartbeat ng sanggol. Ramdam ni Mikee na nagpapakatatag si Alex nang malaman nila ang nangyari. "Strong siya eh. Pero nung umuwi kami ng gabi, dun siya nagbe-breakdown," saad pa ni Mikee. Sabi pa ni Mikee tungkol sa kanilang ikatlong miscarriage, "At the end of the day, kahit anong mangyayari, biyayaan man tayo o hindi, kahit tayong dalawa lang magkasama, okay lang. Every experience makes our relationship stronger. Kung iisipin ko noong 2019, para lang kaming nagbabahay-bahayan, but now we've been through so much together," dagdag pa ni Mikee Morada.